So ito, mag-react po tayo ha. Umiinit na yung pong awayan, okay? Itong issue sa mga vloggers at nagkakaarestuhan na. Ito po, kalalabas lang sa news. Umano'y pro-Duterte vlogger at lead convener ng Maisug Rally sa Cebu, yung si Jun Abines, sinilbihan ng search warrant sa bahay matapos ipagkalat na naospital si CIDG Chief Nicolas Torre. Okay. Itong si General Torre, gusto ko lang sabihin, napakapalaban, walang takot. Okay? Siya yung talagang pinaka ano eh, pinakatinik ngayon sa mga Duterte kasi walang takot, talagang seryoso siya sa kanila at siya yung target kasi dahil siya yung umaresto dito kay Quiboloy. Kaya siya yung number one target. Eh palaban itong si Torre. Di ba? Hindi nila kinakaya. Ang problema ko kasi guys ha, bago natin i-discuss, kung umasta itong ilang sa mga vloggers ng DDS, eh parang sila pa rin yung nakaupo sa gobyerno. 'Di ba? Kung mura-murahin nila, kung ano-ano nila yung mga nakaupo, 'di ba? Eh, parang wala na sila sa pwesto, wala na kayo sa pwesto, 'di ba? Hintayin niyo makabalik si Sara o sino man diyan bago kayo mag-aasta ng ganyan. At parang tapos pag inaresto na, kapag hinuli na at kapag binalikan na nitong mga nakaupo, nitong mga nasa pwesto, eh tsaka iiyak. Tsaka magsasabi ng human rights, tsaka magsasabi ng due process, tsaka magsasabi ng, well, itong pag-aresto sa kanya, sumunod sa due process yan. May warrant, may seizure, merong arrest search warrant, di ba? So may proper ano lahat yan, nasa due process lahat yan. So wala siyang pwedeng ireklamo. O kasi kung titingnan mo nga naman yung post, ito yung nilabas sa news, oh. Oh, ito yung post kasi niya. Isinugod daw sa ospital si General Nicolas Torre. O, ano kaya sakit niya? Mukhang malala. Padalang kaya siya ng bulaklak ng Malacanang. O baka KOJC pa mauna mag-pray para sa kanya. Ang buhay ay parang gulong. Minsan nasa itaas tayo, minsan nasa ibaba. Kaya mas okay magpakumbaba at rumespeto sa kapwa. Di ba, General Nicolas Torre? Di ba kung ganun na lang sila kung mang-asar. Ang daming mga haha reacts, ang daming mga ano, ayan tuloy. Binalikan tuloy kayo. Anong gagawin natin? Di ba? Sila tong kung umasta, ang yabang. Sila tong kung umasta, tapos kapag inaresto ganyan, iiyak-iyak. Kapag pinatawag sa Congress, puro palusot. Puro ano, puro kung ano-ano sinasabi. O ito yung sinasabi ni, ito yung page na gamit niya eh. O PNP are now seizing my home and my phone. Eh ganun talaga ang mangyayari. May ano nga eh. May warrant nga eh. Talagang lahat ng mga ebidensya na ginagamit niya, ilalabas lahat. O ito, kaya siya takot na takot. Lahat ng pag-uusap nila, lahat ng mga Lahat ng mga negosasyon nila, ng mga transaksyon, kung ano man, di ba? Lahat ng kung ano man yan, mahuhuli lahat. Kitang-kita lahat, di ba? Sa phone, kitang-kita lahat kung sino yung mga kausap niya, kung ano yung mga plano nila. O doon siya kinakabahan, di ba? Eh kasi sa akin naman, kung yung mga plano nyo is to destabilize the government, kung ang plano nyo ay siraan yung admin para sila yung mag-take over, di ba? Destabilization nga, eh masama yun. Illegal talaga yun sa batas, di ba? Illegal talaga yun at nararapat lang na tignan kung ano yung mga masamang balak. Baka may kudetang balak pa yan, baka may, hindi natin alam. O kaya nga makikita diyan sa phone, lalabas sa phone. Kaya talagang galit na galit itong mga itong si Jun Abines tsaka yung mga supporters niya. Nung TriComm, di ba? Inimbita tong si Jun Abines, hindi humarap. O dinadaan niya puro sa social media, puro doon yung mga atake. Ito eh, nagreklamo sila Digong, sila Bato, sinabi din nila na bakit daw pinag-iinitan yung mga DDS na vloggers, bakit daw ano. Eh, sa totoo lang, hindi naman. 'Di ba? Ako, umattend ako. Si Eli, critical sa government yan, San Fernando, yung TikToker, umattend din. O, wala namang ginawa sa amin. O, ako pro-admin ako. So, si Maluto Kia nag-attend, o, wala naman naging problema. Ang sinabon pa nga, yung pro opposition, yung si, ang pangalan nito, si Enzo Recto. Yun pa nga yung sinabon nitong si Rodante Marcoleta na sinusuportahan nila. 'Di ba? Tapos pag sasabihan na pag inimbita doon eh harassment na. Wala pa ngang ginagawa na kahit ano, inimbita pa lang nga. 'Di ba? Inimbita pa lang ang ganun. Hindi na uma-attend. Eh yun, ang problema kasi yun nga, kung umasta, eh parang sila pa rin yung nakaupo. Hintayin nyo. Wala namang problema eh kung gusto nyo maghari-harian, kung gusto nyo umasta na kayo yung parang pinakamagaling o kayo yung pinaka ano, 'di ba? Walang untouchable, walang pwedeng gumalaw sa inyo. Pwede naman kayong umasta ng ganun kapag kayo yung nakaupo. Kaso hindi eh. Hindi eh. Eh kung tapos na mali kayo na napili na kumbaga naaawayin. Itong si General Torre, talagang hindi kayo sasantuhin. Ganun lang kasimple 'yon. Mali kayo na napili na away. Tingnan mo nga naman, no, sino man matutuwa diyan? Magpo-post siya ng ganyan na magkakalat ng fake news na may sakit o ano. O patanong eh, patanong. Ganyan yung style dyan. Isinugod daw sa ospital si General Nicolas Torre. O ayan. Eh kaso ang problema, nag-post ka ng picture na peke, na doktor. Di ba?
O, eh, kaya kung nakahanap yung korte ng rason para anuhan ka ng warrant, o di yan, ayan tuloy. O, yung umpisa pa lang to, yun na eh. Sa akin, masyadong mabait ang Marcos admin, sa totoo lang. Dahil sa pang-aalipusta, paninira, fake news at kung ano-ano pa na binabato nung ilan doon sa mga kampo ng Duterte, ng Maisug. Hindi ko nila lahat ha, meron naman diyang matitino, meron diyang mga kaibigan ko. Kasi yung iba eh, talagang sumosobra na, talagang kung umasta eh, akala mo ano, sila pa rin yung nakaupo. Eh, ganun talaga. Sabi nga dito, oh, ang buhay ay parang gulong, di ba? Ayun, tanggapin yun ni Jun Abines. Wala sila sa pwesto ngayon. Di ba? Hindi siya pwedeng umasta na parang ganyan. O yan tuloy, nasampulan tuloy siya. Di ba? Eh, tumusunod tayo sa due process. Maayos naman sabi ng mga DDS, maayos naman kamo yung mga korte natin, o, di ba? Kung meron kayong reklamo tungkol sa Marcos admin na hindi maayos yung justice system natin, magsumbong kayo sa ICC. Ay, hindi nga pala tayo membro, inalis nga pala, <laughs> di ba? Magsumbong kayo sa ICC. Ngayon, ang sinasabi ngayon, martial law, martial law. O, akala ko ba golden years yung martial law, golden era yung martial law? O, di yan, di ba? Ito kasi yung problema eh. Ngayon, EDSA Revolution ngayon, di ba? Ang hindi ma-appreciate ng ibang kababayan natin, hindi mo ma-appreciate. Kumbaga, ang punto parating to defend yung martial law is kung hindi ka naman against sa gobyerno, wala kang dapat ikatakot. Eh, ang problema ng DDS, sila ngayon yung against sa gobyerno. O, di ba? O, eh, hindi naman tayo martial law ngayon. Sumusunod naman sa due process lahat. O, eh, pero nung termino nila, ganun na lang sila makabash sa human rights, sa due process. O, eh ngayon, di ba? So, sa akin, yun nga, gulong lang yan. Bilog ang mundo. Ganun talaga. Di ba? Eh, sa akin, it's better to be humble. It's better na wag tayong nangalimpusta ng kapwa. Wag tayong nagmamayabang. Di ba? Eh, kasi pag tayo yung nasampulan, oh, iyak ang abot. So, yun na lang, yun lang naman. So, thank you very much po. See you po sa next video po natin. Bye-bye.